Hello mga idol, so karon mga idol, no, reviewhan ta ning paragis mga idol. So mo ni siya mga sekreto sa mga mga malulupit mga idol, no. No? Mo ni atong tirada mga idol. Para healthy permit ang kalawasan mga idol, no? So mo ni siya ang benepisyo sa makuha sa paragis mga idol kay uh, taas mga itong acid mga idol. So makuha man siya sa acid reflux mga idol, oh. So pwede po siya sa P C O S mga idol, no? Ya, pataas po siya sa hormones mga idol. Ya, sa fertilization mga idol. So pwede kay ito katong wa pa kaanak mga idol, no? So testingin ninyo niglaga mga idol. So gamit kini siya. Ang iyang tangkay og dahon sa mga idol, oh. Pababa sa presyo ng dugo mga idol. U T I, blood ng sikmura. So grabe kagamit yun mga idol, oh. Benepisyo aning paragis mga idol. So di ni siya pait imnon mga idol, no? Lami ra siya mga idol, di pareha ng uban nga mga uh, stone breaker mga idol is uh, grabe to. Pait to siya mga idol, no? So bulaklak sa mga idol, oh. Makuha sa kaspa mga idol, himuon mo shampoo mga idol, lukdokon ra mga idol, oh. Uh, kuha siya sa kaspa mga idol, ug kaspahon ka mga idol, oh. So mo ni siya imong gamiton paragis ra mga idol. So ato testingan dayon inom mga idol, unsay lami ani mga idol, oh. Sus, lami kay na mga idol eh. Uh, sige ko giinom ni mga idol tungod sa acid reflux mga idol, oh. Hilig man ta inom mga idol. So di po ni siya pwede sa mga uh, mga anemic mga idol, oh, buntis ug sa mga dumaan sa dialysis mga idol. Yun lang mga idol. Bye bye. Salamat sa panonood.